Hello mga bes! Panibagong araw na naman at ngayon pupunta tayo sa orthopedic clinic dahil nga ako'y na-injured at tumama ang aking ankle sa drawer. Halos every year nga ay pumupunta ako dito dahil nga minsan hindi talaga naiiwasan na nai-injured tayo dahil sa work. At heto nga at in-x-ray tayo agad dito sa clinic at ilang minuto lang lumabas na agad ng resulta. At sabi nga ng doktor, merong dents ang aking buto. Kaya nga't pinagpahinga tayo ng 1 week. Ang maganda dito sa Japan ay kasama ito sa ating insurance na binabayaran. Kaya kapag kayo may nararamdaman, magpa-check up agad kayo.
Mga bes, kakagaling lang natin ngayon sa orthopedic clinic dahil accidentally na-injured yung <laughs> ankle natin. Kaya ngayon, <laughs> ika-ika ako maglakad. Actually, kagabi pa to and pinipilit ko na pumasok sa work. Kasi nung nakaraan, nag-absent na rin ako dahil sa mga karamdaman. Kasi ako, grabe kasi talaga ako mag-care sa mga customer ko. To the point na kahit na may nararamdaman ako, pumapasok pa rin ako. Kasi, <laughs> paano yung schedule ko, ganun. Yun ang iniisip ko, yung mga customer lang talaga. Kasi, syempre, may care na tayo sa mga customers natin, lalo na ako. May customer ako na 5 years na. Alam nyo yun? Kaya, hindi ko basta-bastang ina-absent yung mga ganyan na mga customer. Lalo na loaded din ako sa mga regular. Okay, tapos, ayun na nga, <laughs> naglalakad na ako mula sa share house namin papunta ng train station. Grabe, <laughs> ang tagal ko naglakad. Talagang ika-ika talaga ako. Sobrang sakit talaga sa bandang heel. Kaya ayun, kapag may mga ganitong sitwasyon, meron kasi talaga dito mga support na tinatawag. So, doon kami kumukontak sa kanila regarding my schedule, mga schedules namin, kung ano yung mga nangyayari sa amin, mga na-injured ba kami, may mga, ano pa bang mga, basta yung mga nangyayari during service namin, during work. Ayan, sila yung kinukonsulta namin or kinukontak namin yung support na yan. So, Tagalog lang na sila kasi mga Filipina lang din sila. Shoutout kay Miss Danica. <laughs> Ayan, si Miss Danica yung nag-advise sa akin. Kasi talagang nagdadalawang isip ako na papasok ba ako? Hindi. Pero, nagtatry ako na papasok ako. Naglakad nga ako papunta na station. Pero, hindi ko talaga kaya mga bes. Ayun, kasi talaga nagki-care ako sa mga customer ko eh. Kaya talaga nagdadalawang isip ako. Kaya hindi ko muna ni-report sa kanila gabi pa lang. Kasi kagabi pa lang talaga nangyari na yung injured, no, na aksidente. <laughs> Tapos, ngayon ko lang sinabi na nasa station na ako. Nag-report ako na malilate po ako kasi na-injured kasi yung paa ko, ganun. Tapos, sabi ni Miss Danica, kaya mo pa bang pumasok? Sabi ko kasi 25 <laughs> minutes ako naglakad. Though 15 minutes lang to, pero 25 minutes yung ano, lakad ko kasi sobrang sakit talaga. Ayun na nga.
Ika-ika ako maglakad ngayon. <laughs> Bawal talaga nga ito nilakad eh. Pero syempre, paano naman tayo pupunta dun sa clinic? Paano naman tayo uuwi, di ba? Medyo mahal yung taxi. <laughs> Yeah. Nakarami na rin ako sa gasto sa clinic. Okay. So, yung mga ganitong scenario na mga aksidente na hindi during work, yun po yung mga hindi binabalik. Hindi nire-refund ng office. Pero, ano, meron naman siyang percent. Kumbaga kasi may insurance dito eh. Health insurance, cover naman siya. Pero kapag naman yung aksidente nangyari sa work, nadulas kayo dun, naumpog kayo dun, nasugatan kayo during work, yun, binabalik yung ano, pag magpapacheck up kayo sa clinic, binabalik nila. Kaya wag yung tiisin yung sakit kasi ano yan eh, <laughs> kalusugan natin yan eh. Yan yung pundasyon kaya tayo nag-work, di ba? Tapos titiisin natin yung sakit. Kaya nga tayo nagbabayad ng mga insurance dito sa Japan. Para in case na may mangyari sa atin, eh, mako-cover ng insurance. Merong payment, meron kang babayaran, pero hindi mahal. And maganda yung health insurance sa Japan. Talagang quality yung mga doktor dito. Tapos, ito na nga. Pumunta ako <laughs> diretso sa clinic. Siyempre, para magpa-check up, in-x-ray ako. Ito yung x-ray, lalagay ko sa screen. Tapos, may nakita nga dun dents. So, injured nga siya. Injured talaga yung ano, yung bone ko. Meron talagang tama na parang patulis. Makikita nyo sa screen natin. Ganyan yung itsura ng aking paa. And ayun, lagi naman talaga akong pumupunta sa orthopedic clinic na yan kasi pag meron talaga akong nararamdaman, sakit sa likod, tsaka na-injured na po pala ako before, yung tuhod ko naman, nakuhanan ng tubig twice. Dahil sa, siyempre, overwork nga. Yung mga pinipilit natin yung mga bagay na masakit na pala. <laughs> Hugot yan. So yun, kaya ma-advise ko po sa inyo, kapag mo kayo may nararamdaman, masakit, ano man masakit sa inyo, sakit yung likod ninyo, sakit yung tuhod ninyo, paa ninyo, ulo ninyo, ipa-check up niyo po siya. Kasi cover naman siya ng insurance dito. At huwag kayong matatakot na, paano yun, hindi ako marunong mag-Nihongo, pupunta ako dun. Huwag kayong mag-alala kasi meron namang Google Translate. Yan, naiintindihan naman nila yun na we're foreigners, hindi talaga tayo fluent sa pagsasalita ng Nihongo. Ako, ginagamit ko talaga is Google Translate pag hindi na kaya ng vocabulary ko. <laughs> Kasi siyempre, mga Hapon yung mga kausap natin eh. Huwag tayong matakot. Napupunta tayo ng mga clinic dahil hindi natin alam, hindi sila nakakapag-English. Yan, tanggalin natin yung fear na yan. Kasi kapag patuloy at patuloy kayong matatakot sa pagsasalita ng Nihongo at hindi nyo susubukan, hindi kayo matututo.
'Di ba ako, lakas ng loob lang yung <laughs> meron ako. Sobrang lakas ng loob ko talagang pumunta sa mga clinic. Pag may nararamdaman ako, punta agad ako sa clinic. Yan, kasi hindi ko tinitiis yung mga ganitong bagay. Kasi mahirap na, lalala na pala yung sitwasyon, di ba? Mas mapapamahal ka pa lalo. So, yun yung ma-advise ko sa inyo. Kapag kayo may nararamdaman, punta agad sa clinic and then mag-report agad kayo sa mga head office ninyo. Okay? So, yun. Maraming salamat. Matane.